Unit two, move into position. Unit three and four, maintain coverage of Sector seven. Unit five, set up a perimeter with Unit six. Copy that. Hold your fire until I get the signal.
Today ay sisilipin natin ang isang konkretong battleship na ginamit ng World War Two, ang battleship El Fraile.
Ito ang Fort Drum o mas kilala rin bilang El Fraile Island, isang mabigat at pinatibay na isla na matatagpuan sa bukana ng Manila Bay sa Pilipinas, sa bahaging timog ng Corregidor Island. Tinaguriang konkretong barkong pandigma ang reinforced concrete seafort na hugis tulad ng isang battleship na itinayo ng Estados Unidos noong nineteen oh nine bilang isa sa mga depensang daungan sa mas malawak na pasukan ng South Channel sa Manila Bay noong panahon ng kolonyal ng Amerikano. Ito ay natatangi sa mga kuta na itinayo ng Estados Unidos sa pagitan ng American Civil War at unang bahagi ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ay nahuli at sinakop ng mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig at nabawi pagkatapos ng puwersa ng U S nang mag-apoy ng petrolyo at gasolina sa loob nito, at dahil dito ay tuluyan ng nilisan ng mga Hapones ang El Fraile. Bago namin marating ang El Fraile ay kailangan namin bumiyahe ng halos dalawang oras mula Batangas City hanggang Ternate, Cavite, at mula dito ay kailangan namin sumakay ng bangka ng halos twenty minutes para marating ang concrete battleship.
So mga kaponyo, andito na tayo sa baybayin dagat kung saan dito tayo sasakay ng bangka papunta sa El Fraile at kasama natin si Kuya Rap Rap at siya ang uh, magtutour guide sa atin papunta doon sa El Fraile at sana hindi malakas ang dagat. So good luck sa amin lahat at samahan nyo kami na ikutin ang El Fraile.
Wala na kaming sinayang na oras at agad kaming sumakay ng bangka dahil ayon kay Kuya Raprap ay maaaring lumakas ang alon anumang oras at maging mapanganib ang aming paglalakbay papunta sa concrete battleship. Sobrang excited na ako na makita ng malapitan ang historical place na El Fraile dahil isa ito sa mga lugar na matagal ko ng pangarap na makita at makatungtong sa ibabaw at ma-explore ang isang makasaysayang concrete battleship. Matapos ang halos twenty minutes na paglalakbay sa gitna ng karagatan ay narating din namin ang concrete battleship. Grabe, sobrang nakakamangha ang istrukturang ito na dati ay pinapangarap ko lang pero ngayon ay nasa harapan ko na.
This is it! Malapit na tayo mga kaponyo! Wow! Ito mga kaponyo, nakalapit na tayo! Woo! O M G! Grabe! Sobrang ganda!
Wow!
Habang mas lumalapit kami sa El Fraile ay mas lalo akong napapahanga sa ganda nito. Nakakabilib ang mga tao sa likod ng pagtatayo ng concrete battleship na ito sa gitna ng karagatan.
So mga kaponyo, andito na tayo sa El Fraile. Ito, may nakahandang hagdan si Kuya Rap Rap at mamaya lang ay akit na tayo. Tara, samahan nyo kami. Puntahan natin, akitin natin itong El Fraile. Sobrang excited na ako.
Sa sobrang excitement na nararamdaman ko, akala ko ay magiging madali lang ang pag-akyat namin dito. Pero nagkamali ako dahil maaari pala kaming mapahamak sa pag-akyat namin dito sa El Fraile. Dahil hindi naging madali para kay Kuya Raprap na ilagay ang hagdan dahil malakas na ang alon at pwedeng bumangga ang bangka sa gilid at mabasag ito.
So mga kaponyo, sa wakas ay narating din natin itong El Fraile. Hindi naging maganda ang aming uh, pag-akyat dito kasi sobrang lakas ng alon. Hindi na lang namin na video kasi talagang walang hahawak ng camera dahil talagang sinecure namin yung mga gamit. So tara, samahan nyo ako at ikutin natin itong battleship na tinatawag nilang El Fraile.
Kahit may pangamba na abutan kami na lumakas ang mga alon ay nagpatuloy pa rin kami na pumasok sa loob para makita kung ano na ba ang itsura nitong makasaysayang concrete battleship.
Talagang halos talagang ano, no? Nawasak na talaga. Grabe. So ito, ayan. Ito pala ay, ah, ano ba to? Auxiliary power. Ayan. Napakaganda ng lugar. Grabe.
Kailangan mag-ingat dahil may mga butas na walang harang at pwede kaming mahulog sa isang pagkakamali.
Grabe, kita nyo guys.
Yung pag
Kung hindi nyo talaga kabisado, mahuhulog talaga tayo rito.
Diyan tayo dadaan mamaya sa right side. Yung tubig na ilalim na yun. Pag nahulog ka dyan, ayos na.
Grabe. Sheesh.
Isang babala mula kay Kuya Raprap na kailangan talagang na magdoble ingat sa paglalakad dahil marami na ang mga butas sa sahig ng El Fraile. Una naming pinuntahan ang isang kanyon sa bandang gilid nitong concrete battleship.
Tara mga kaponyo, puntahan natin dito. Sa may uh, taas. Meron daw ditong maliit na kanyon.
Madami na ang mga debris, mga simento at bakal na unti-unti nang nalalaglag sa sahig dahil sa katagalan na at kalumaan ng strukturang ito.
Sobrang tagal ng lugar na to. So talagang anytime, pwede talagang merong malaglag na mga bato dito, no? Grabe, oh, tingnan nyo. Talagang kalawangin na. So siguro itong lugar na to, dito sila nag-aabang ng kalaban nung panahon nung ano, no?
Hmm, dito.
Kaya yan to. Ito, delikado. Huwag tayo pumunta sa ilalim.
O yan, ito, ito. Hindi, hindi delikado yan, baka mahulog.
Baka mabagsak. Delikado. Grabe.
Gaano kung gaano kakapal to? Siguro mga
Imagine nyo, tingnan nyo kung gaano kakapal.
eight inches siguro, pero tagos pa rin.
Sobrang kapal. Pero talagang kinakain na siya ng kalawang. Nakakaano lang talaga, nakaka-amaze. Kasi imagine nyo itong lugar na to, eh ginamit nung World War Two.
Kahit luma na at kinakalawang na lugar na ito ay hindi ko pa rin maiwasang mamangha sa istorya sa likod ng mga nakikita namin ngayon dito sa lugar na ito.
So ito, galing to sa taas o galing dito sa kabila, no? Itong nalaglag na to.
Ayan yung kanyon Yan na mahaba kanina yan.
Ay, ito! Oh! Grabe!
Haba pala nun.
Ang haba pala nito. Pero sa labas ang liit, no?
Mahaba pala. Mahaba pala.
<laughs> Grabe!
Yun. Hmm.
So yun mga kaponyo, tingnan nyo. Ito yung kanyon, makikita nyo, sa labas, pag tinignan natin, sobrang liit lang niya.
Akala mo maliit lang sa labas.
Pero dito pala, oh, tumagos talaga sa dulo.
Malaki.
Grabe.
Sumabit lang.
Sa aming patuloy na pag-ikot ay nakaagaw sa akin ng pansin ang tila ba bakas ng tama ng mga bala na nangyari noong World War Two sa pagitan ng paglalaban ng Amerikano at ng mga Hapones.
So mga kaponyo, ayon kay Kuya Raprap, itong mga nakikita nyo mga butas-butas dito, ito ay yung mga tagos ng bala galing sa labas nung uh, World War Two. Talagang uh, bakas na bakas pa yung mga history ng nakaraang labanan dito sa El Fraile. Talagang mamamangha kayo kung may imagine nyo na gaano kalaking bala yung tumama dito sa bakal na to. Sobrang kapal ng bakal pero kita nyo talagang natagusan yung uh, bakal na to dahil talagang matindi ang labanan nila nung uh, World War Two.
Nagpatuloy kami sa aming pag-iikot dito sa El Fraile at ang sunod namin pinuntahan ay ang kanyon sa kanang bahagi nitong concrete battleship.
Imagine nyo mga kaponyo kung gaano kalaki ang uh, kasaysayang nangyari dito sa ating bansa na talagang uh, makikita natin yung nangyaring uh, bakbakan nung panahon ng World War Two.
Diyan tayo.
Grabe ito. Ito, kung sa kabila, makikita nyo, hindi masyadong kita yung mga uh, tangke. Dito, buong buo pa sila. Ito, ganito sa kalaki. Imagine. Ang kakapal ng bakal. Grabe. Matindi.
Huwag ka lumapit doon, sir, ha, kasi may posibilidad mahulog yun.
Ah, ito, ito.
Oo.
So, mga ponyo, ito, hindi tayo pwedeng pumunta ron kasi, ayan, may possible na talagang uh, malaglag na siya yung mga bakal. Delikado na rin. So, kailangan natin mag-ingat kasi hindi na talaga siya safe puntahan actually talaga. Kahit yung mga tornilyo, eh, sobrang kakapal. Sobrang lalaki talaga. Dambuhalang battleship talaga to, no, na konkreto. Imagine mo, para siyang barko, ang hugis, pero simentado.
Oo.
Semento yung ginamit. So, ito, kaya tayo rin sa taas.
Ah, kita tayo.
Ayan, so ito, medyo delikado. Parang guguho na yung bato, oh. Tara, tara, kita sa taas.
This is it! Ito na ang pinakahihintay ko, ang makatungtong sa ibabaw nitong El Fraile at makita ng malapitan ang dalawang malaking kanyon na nasa ibabaw nito. Pero hindi pala ganun kadali umakyat dito sa ibabaw ng El Fraile dahil wala na talagang hagdanan para makapunta ka sa ibabaw nito at kailangan mong tumungtong sa mga batong pinagpatas-patas para lang makapunta sa itaas na bahagi.
So mga kaponyo, sa wakas, ay uh, narating din natin yung pinakaibabaw ng El Fraile. Sobrang na-amaze ako sa lugar na to. Sobrang luwang nung ibabaw. Tingnan nyo, mabuti. So ito, parang bakas ng pinagtamaan ng bomba, no?
Hulog ng bomba.
Oh! Tingnan nyo mga kaponyo kung gaano katindi. Talagang bakas na bakas pa yung mga nangyari nung nakaraang World War Two. At bakas ng mga pinagbombahan ng mga paglalaban ng Amerikano tsaka ng mga Hapon. Grabe. So meron pa dito mga bakal-bakal.
Ito, ang kakapal ng ginamit na bakal nila, no?
Kapal, grabe yan.
Sobra. Kita nyo mga kaponyo, talagang kahit ilang taon, eh, hindi talaga ma matagal talagang matutunaw talaga to.
Hindi talaga matutunaw.
Ito, makikita nyo rito yung impact ng pagsabog at paglaglag ng bomba rito sa ibabaw ng El Fraile. Bakas na bakas pa rin yung mga kasaysayan na nangyari nung nakaraan. So delikado, medyo ingat lang tayo kasi meron pa rin mga, meron ng mga matutulis na bakal na umuusli sa ibabaw ng bato. Kakamangha yung lugar na to. At dito mga kaponyo, makikita nyo, tanaw na tanaw na natin yung dalawang pinakamalaking tangke na ginamit nila nung World War Two. Wow! So ito yung pinaka-lighthouse kuya, no? Tara, puntahan natin itong tangke. Tingnan nyo mga kaponyo kung gaano kakapal yung bakal. So hindi ko alam kung saan to galing, kung bakit siya napunta rito. Pero imagine yung ginamit dito, ganito kakakapal. Pero talagang wala pa rin magawa sa mga bombang ginagamit nung panahon ng World War Two. Ito, kung makikita nyo rito, ayan, no? Kung mapapansin nyo to, yan yung mga bakat nung mga tinamaan ng mga bala. Sobrang kapal na ng tangke, pero talagang tinatablan pa rin ng mga balang ginagamit nila nung panahon ng gera. So ito, parang ito yung pinaka-gear niya, no? Kuya Rap, no?
Ah, ayan.
Ayan, grabe.
Umiikot yan, umiikot.
Ito yung gear. Umiikot siya kung saan talagang patatamaan. Na talagang itong lugar na to, kung mapapansin nyo, pag dito kayo sa El Fraile, eh talagang tanaw nila kung ano yung mga barkong dumarating dito sa paligid ng El Fraile. Talagang malayo pa lang, eh kayang-kaya na nilang uh, patamaan at pasabugan.
Grabe, sobrang nakakahanga ang kanyon na to. Kung nakakapagsalita nga lang ito ay pwede niyang ikwento lahat ng mga pangyayari ng labanan sa pagitan ng Amerikano at ng Hapon.
So mga kaponyo, dito talagang uh, mapapansin natin na yung isang side eh meron pang naka-oslit na kanyon. Itong kabila eh wala na. So ang nangyari daw dito sa isang ito ay nalaglag sa ilalim. So maraming nagsasabi na nanakaw daw yung kanyon pero hindi naman. At nakita nila ay nalaglag lang pala sa loob ng uh, dito sa may pinaka kanyon na to. So sobrang laki nito. Sobrang uh, nakaka-amaze talaga yung tangke. So isa lang itong napuntahan natin, kunti natin ikutin natin. So sobrang kapal. At as in sobrang kapal ng mga babakal, mga bakal. At imagine kung paano siya umiikot nung panahon ng gera para asintahin o targetin yung mga barkong pandigma ng mga kalaban. So meron pa doon sa kabila, tara puntahan natin.
Dream come true talaga dahil andito na ako sa ibabaw ng El Fraile at na-explore ko na ang makasaysayang battleship na naging bahagi ng ating kasaysayan.
So pansinin nyo, pansinin nyo rito, imagine yung tugon na yon, kung papansinin nyo, kung sakaling kalaban yan nung panahon ng World War Two, eh madali nilang asintahin, madali nilang targetin talaga. Kaya napakaganda at napakatalino ng mga Amerikano para itayo itong uh, El Fraile sa lugar na to kasi talagang kitang-kita nila yung buong karagatan. So tara, babayin natin.
Pagkatapos kong ma-explore ang kanyon na nasa gitnang bahagi ng El Fraile ay sunod ko naman pinuntahan ang kanyon na nasa unahang bahagi nito. Grabe, mapapawaw ka talaga sa sobrang laki at sobrang ganda nito.
Sobrang laki, sobrang bigat ng lugar na to. Pero imagine kinakaya nung uh, pundasyon ng pagkakagawa nitong uh, El Fraile na ito. Oh, tingnan nyo mabuti oh. Tingnan nyo kung tutusin oh. Ito yung tangke at yung tugo, kaya nilang asintahin yung kalaban. Napakaganda. Wow. So wala na ito, talagang uh, kinakalawang na talaga. Nasisira na talaga siya kasi sobrang tagal na. Imagine ng World War Two, nineteen forty-five. Kaya sobrang tagal na talaga. So ito, pansinin nyo, yung bakal Hindi lang siya purong bakal. So meron siyang parang naka-ply pero nakabalot. Ganito pala yung paggawa ng kanilang kanyon. Tindi. Ganito siya kahaba. Oh. Grabe. O M G. Talagang mamamangha ka sa kasaysayan ng lugar na to. Nakakatuwa talaga. So mga kaponyo, natapos natin na-explore itong El Fraile. Talagang na-amaze ako kasi isa na ito sa pinapangarap ko noon na mapuntahan. At ngayon ay nandito na tayo at napuntahan na natin at naipakita ko na sa inyo kung gaano siya kaganda, kung gaano ko na-imagine yung mga nangyaring kasaysayan noong World War Two, kung paano naging bahagi itong El Fraile noong World War Two at kung paano naging bahaging El Fraile ng ating kalayaan.
Ang El Fraile ay isang istruktura na hindi natin dapat kalimutan dahil kasama ito sa ating naging kasaysayan. Nakakalungkot lang isipin na sa pagdaan ng panahon ay unti-unti ding nasisira at nagigiba ang ibang bahagi nito. Akala ko ay hindi ko na mararating ang lugar na ito, pero narating ko ito dahil sa inyo. Kaya maraming salamat sa pagsama nyo at panonood nyo. Kaya lagi nyong tatandaan, gawin nating posible ang imposible.